Okay guys, mga namin gadwin guys.
Di, saan na tilawon?
Manghunaw sa mi guys.
Tilaw sa nato pa?
Hmm?
Tilaw na to. Isa.
Tilaw na to.
Oh.
Na di na ka ganahan mo kaon na nagkanon ron.
Tilaw good. Tilaw good.
Ready na si Busing guys. Kakauno na kayo akong Busing guys. Og ako guys, di guys. Gakuan pa, gahipos sa cellphone guys kay basig matagak.
Sudan niya guys oh.
Tilawan mo pa.
Ano yung sudan ron guys?
Tara man. Tilaw. Ikaw, tilaw sa.
Nalatom siya kaon dito sa balay guys. Dire na Miss Kwan. Bukid. Mukbang ni guys, mukbang.
Kain ta mga idol.
Mangaon kuno ta mga idol.
Kain ta.
Kain tayo.
Kaya ko ah.
Crispy King lang malakas mga idol. Maning layan sa kong bossing mga idol. Adto sa gawas mo kaon. Layan po ni sa karinderya. Nalato naman sa karinderya mga idol. Pabukid po siya mga idol. Gadala may lamisa mga idol para kanana na mo dire.
Asa man sa? Wala sa misa. Asa man sa?
Hmm?
Ngata sa lamisa. Asa man sa kaon?
Tindog ra. Balance man eh. Tuwang-tuwang man.
Bobo ko jacket. Bobo ko jacket.
Ano ba?
May limpyo man na tubig ka.
Oo.
Bira kay uwaw ko. Bira pa kay uwaw ko.
Giwaw na siya mga idol kay init kayo mga idol.
Ah, yummy.
Sarap. Tayo gagawin mo sa pagkain.
Tagalog na kong busing, mga idol. Ay, mag-vlog sa mga idol para maka
Sa pagkain. <coughs> Sa pagkain, sarap.
Dire mo sa kilid, mga idol, kay bakilid mong dire, mga idol, bakilid. Di mi ka plastar og lamisag tarong. Bisag mayabo yung pagkaon. Muna ilayan sa kumbusing, mga idol. Sa laag. Certified laagan mga idol.
Budget ka, nasa kanon pa.
<laughs> Budgeto na, mga idol. Adlok, adlok sa ma ako'y makalot sa kanon, mga idol.
Kita dua budget.
<laughs>
Ana, ana, good. Kita dua budget.
Nadugay ta mo man. Wala naman ko dali man.
<laughs> Ako ganun ko dali man.
Kaya mo undang naman ko kan. Busog na ko. Hadlok sa mga idol, mahulot na ko, mga idol. Kay dagko man kong hungit.
Joke lang to.
<laughs> I'll joke na ko na, mga idol. Ang gutom day ka?
Pa. Ilang pupo po, ilang turo yo.
Hmm?
Ikaw sa, ilang pupo. Ilang pupo. Ilang pupo.
Ang pupo.
Kaya ilang kasuroyo.
Pupo ko na, guys. Lami na crispy king, guys.
Grabe. Sarap.
Yummy ko na, guys.
Sarap.
Ito, malabo. Ito.
Bawal na magasutan pa. Sutan na ka.
Hmm?
Oh, sutan oh.
Hapit na mahulot ako sudan.
Tanayo na ako.
Hmm?
Kay puro man ako budget-budget ako ah.
Maluoy sana ko, guys. Tagaan ko na ko niya, guys.
Mapa, pa.
Lami sa sus.
Pa.
Hmm?
Dita balon bugir pa.
Hmm?
Kay dali na nahurod, bugir.
Hmm.
Kain ka, mga idol.
Og diri dapita, mga idol, paspas kay tagakaon, mga idol. Nawa, mga idol, lang akong busing, mga idol, oh. Ga kuan, mga idol, gasula og cheese ring mao niyang isud-an, mga idol. Ga Crispy King siya o ga cheese ring, yan ang isagol, mga idol, kay butangan niya flavor. Kay ang Crispy King wala may cheese. Yan na lang gibutangan og cheese pinaagi sa cheese ring. Nilami og maayo ang iyang sud-an, mga idol. Ug ako, mga idol, human akong kaon, mga idol, akong gipaspasan og kaon ug ako ra pong giundangan kay gareklamo na akong busing, hinay-hinay ra kuno, budget budget ra. Munang maluoy tas bata, mga idol, basig mahinay ka nato ang kanon, mga idol. Muhilak niya ng bata, mga idol, kay mahutdan og pagkaon. O na, mga idol, oh, nangayo siya og cheese ring kay gatuo siya hotdog na ko niyang cheese ring. Oh, wa jud siya kagwanta, mga idol, ni tindog og nangayo. Mao na akong busing, mga idol. Yo gituslob pa niya ang cheese ring sa kuan, mga idol.
Hangin gid guys.
Sa gravy. <laughs> Manong maluoy jud ko ani, mga idol, dili na ko ikuyog kay saon man ang mga idol. Inig uli ani, mga idol. Awayon man ko ani, mga idol, pahilak-hilak ni siya, mga idol, kay nganong wala siya nako paguyuga. So ato gining pakuyugon, mga idol. Ato ihatag ang kalipay sa ato mga anak kay maabot ang panahon sila na po'y mulipay nato ug magulang na ta, di kuoy-kuoy na ta. <laughs> Kay sila na may kalipay nato, mga idol. Diha mo kita paingon, mga idol.
Pa, natawa lagi.
Og karon, mga idol, niinom na kog tubig, mga idol, og nitindog ko kay di na ko mokaon, mga idol. Ako na ibilin sa akong busing. Og karon, mga idol, magsuri-suroy na ta, mga idol. Kuhaon na natong kamera, mga idol, kay mag-video video. Si Busing na lang, mga idol, oh. Gibrahan niya ang pagkaon, mga idol. Siya nang bahala ng mga idol sa atong pagkaon, nagibalon. Enjoy jud diha, idol Godwin. Gapakuha siya nako og bato, mga idol, kay gitusok ko no yang lubot. <laughs> Sakit na ko na iyang kuan, iyang tiil. Kay nabusog na siya, maipit na iyang tiyan. <laughs> Og karon, mga idol, mag-video-video ta ani, mga idol.
Nanay bangko ako busing, mga idol.
Ato ning kuyugan na tong bata, mga idol. Ato nang istoryahon para lami ang iyang pagkaon og inusara.
Sarap.
Ing ana ra mo na, mga idol.
Hangin.
Sa mga katigulangan pa sa una, mga idol, kasukan mi magkaon, mag istorya-istorya o diyan mga idol, nitukar nga akong kakatol sa kuntil, mga idol. Aga sayo sayo, mga idol, sayo sayo tani, mga idol, na walay tukar kay kanila gyud mag-apas na ma-invite sa content monetization. Likay ba sa copyright ba, copyright mindset ba, mindset. <laughs> Gibalin tag posisyon, mga idol. Di na po tas atubangan, mga idol, gapatunga na atong kamera, mga idol. Di gabantay ko diri sa kamera, mga idol, kay basig na ay mokalit og labang na motor, mga idol, aw mati kuhaon din atong cellphone na to, mga idol, kay basig maligsan ng mga idol, maputol ang among video. Tang lamia sa kaon sa kumbusing, mga idol, oh. Ako na po siyang duol, mga idol, kay ato nang istorya-istoryahan.
Kaon sa gawas. Muna yung layhan. Kay certified laagan mo ni, mga idol. <laughs> Woo. Ato ra pug na tong bata, mga idol. Atong ihatag ang ilang kalipay. Kay puhon og
Kanusok ako lubot.
Human na may kaon diri ni Busing, mga idol, di aga video-video na ko diri, mga idol, gay suroy-suroy na ko ani, mga idol, og ako ng palibot.
Ay, Busing.
Ug diya na si Busing, mga idol. Ni dool na si Busing. Sweet kay akong Busing, mga idol. Og iya pag ikong gihungitan.
Sweet kay akong amo, guys, oh.
Bukan sa kamaga. Lain laway.
Arte kay Busing, mga idol, kay ang laway ko ng mga idol.
Good boy kay akong busing.
Nang dili papil ang iyang kamot kay mataptan og laway. Pero okay ra pud kayo ng mga idol kay para ra pud niya ng mga idol kay dito sa eskwelahan, mga idol, og nay bata na mga yo aw ingana ra pud ng mga idol para dili magtakod, mga idol ba. Mindset ba, mindset. <laughs>